Nirereklamo po nila yung agency nila dahil nga po sa mababang pasahod. Sa loob po ng 12 oras, attorney, 466 pesos lamang po ang kanilang sahod. Kulang-kulang din daw po yung mga hulog sa kanilang benefits, walang holiday pay, and wala rin pong 13-month pay. Ang nirereklamo po itong Simon Security Agency and K9 Units, attorney.
Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat, mga
Good afternoon, sir.
Magandang hapon, sir.
sirs, no? Base dun sa sinabi ni Shari, ang reklamo natin ay patungkol sa inyong mga benefits, kay yung pasweldo po sa inyo. So nagkukulang ang inyong mga pasweldo at parang narinig ko rin kanina, Shari, hindi rin naibibigay yung kanilang holiday pay at 13-month pay.
Yes po.
Yes, sir.
Mga matanong ko lang, no, mga ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito sa agency na ito?
1 year and 1 month, sir.
1 year and 1 month.
Yes, sir.
Okay, at kayo po ba lahat ay sa Real Quezon na nakastasyon?
Yes po.
So lahat kayo, 466 sa 12 oras, yun ang inyo pong natatanggap.
Yes, sir.
Yes, sir.
At timely naman, natanggap nyo naman po yan, kinsenas, katapusan.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero kulang na kulang.
Yes po. Kulang lang po, sir.
Na-bring up na po ba natin yan sa ating mga employer?
Hindi pa po, sir.
At baka malamang, no, pagsabihin ninyo, baka hindi rin naman nila dadagdagan. Pero 12 oras, so dapat may overtime pay din kayo dyan.
Kasi mababa daw po yung sa kontrata, sir.
Sa kontrata nila.
Yes, sir.
Okay, sa kontrata kung sino man yung kliyente ng inyong employer, dahil mababa raw yung naging usapan nila na kontrata, eh kaya naapektuhan na rin yung sahod ninyo.
Yes po. Yes po. Yes po.
Ay hindi po. Una po sa lahat, ang sweldo po ng mga empleyado natin ay hindi nakadepende sa kung ano yung kontrata ng employer at kanilang mga kliyente o kaya kung magkano ang kanilang natatanggap. Una po sa lahat, ang sweldo po, ibinibigay po yan ng batas, no, yung amount, no? May minimum wage po tayo na tinatawag. Una, malinaw na, no, kung 466 pesos per 12 hours, mababa na yun. Kahit basic pay pa nga lang, mababa na yun. Hindi na yung sasapat.
Yes po.
Overtime pay, no? Kung 12 hours, ibig sabihin, kayo ay nagre-render ng 4 hours na overtime pay. Wala rin kayo natatanggap doon.
Wala po, sir.
Wala, sir.
Usually, pag mga security guards, gabi yan. No? May mga gabi, no? Gabihan yung mga...
Night shift. Night shift, day shift, sir.
Meron din kayong night shift differential.
Wala.
Nabibigyan po ba kayo nun?
Wala, 8 pesos, sir.
8 pesos lang, sir. Sa isang gabi po.
8 pesos sa isang gabi.
Yes, sir.
Yun na yun.
Yes po.
Hindi. Ang night shift differential, Shari, is around 10% dapat. Mga contributions po ninyo, kayo ba ay may binibigyan ng mga payslip na binabawasan din kayo ng inyong mga SSS, mga pag-ibig?
Meron naman po, sir. Yes po. Meron po ilan sa amin, sir, na hindi po naman sila nagbigay ng kanilang mga SS Pag-ibig pero kinakaltasan po ng agency.
So kinaltasan yung inyong sahod ng SSS pero wala namang kinontribute.
Pero wala pong binigay na... Yes, sir. Wala po, sir.
Na-verify po natin yan sa SSS.
Yes, sir.
Yes, sir.
Okay, that is a separate violation under the Social Security Systems Act, no?
Mas mabigat po yung parusa po doon, no?
Nasa linya po natin, attorney, ang Chief Labor Employment Officer po ng DOLE Quezon, si Mr. Edwin Hernandez, attorney.
Ay, magandang hapon po, Sir Edwin Hernandez.
Magandang hapon po, attorney.
Sir, meron po dito sa studio namin, 16 po ng mga security guards natin.
Opo.
Sila po ay nakastasyon at nagtatrabaho dyan sa area ng Real, Quezon. Lumapit nga po sila sa amin, sir, kasi sila raw po ay nakakatanggap ng mas mababa sa minimum wage ng Real, Quezon. Hindi pa sila nabibigyan ng kanilang overtime pay kasi 12 oras yung kanilang naihahandog na trabaho.
Opo.
Bukod pa po dyan, hindi rin sila nabigyan ng mga 13-month pay at ng kanilang holiday premiums.
Mhm.
Ito po ang pinakamalala, no, Sir Edwin Hernandez. Sila rin po ay nabawasan or nakaltasan ng kanilang SSS sa kanilang sahod. Pero it appears, and they were able to verify, na hindi rin pala na-contribute sa SSS itong mga amount na ito. So obviously, ang daming violations, no, na naganap dito. So Sir Edwin, ano po ba yung mabuting gawin ng ating mga security guards dito?
Unang-una po, sir, tama po yung napakinggan ko kanina na hindi nagbabatay sa kontrata yung sweldo. Tama po yun. Kung ano po yung prevailing minimum wage, yun po dapat ang tinatanggap nila plus yung 25% po ng overtime natin na 4 na oras. Kaya dapat po ang tinatanggap nila ay mahigit 700 in a day kung meron po sila OT na 4 hours.
Oo, ang laki pala. Ang laki pala, Sir Edwin, no, yung difference ng natatanggap nila sa dapat nilang matanggap.
Opo. Opo, opo. Iba pa rin po yung night shift kasi 10% nga po yung katulad na binanggit ninyo.
10%.
Opo, yun po yung computation natin. Yung 8 pesos, parang hindi ko alam kung anong pinagbatayan ng 8 pesos na yun eh.
Opo, <laughs> 8 pesos for night shift differential, hindi po makatarungan.
Parang isang beses lang binigay yung 8 pesos, wala na yung per hour niya.
Kaya nga, sir, opo.
Doon po sa tanong po ninyo kung ano po ang gagawin, pinapacheck ko na po yung area kasi parang hindi ako familiar dyan eh. Pag nakuha po namin yung area ay papa-inspect po namin para po ma-determine natin ng kumpleto kung ano po yung mga violations pa doon sa area na yun, doon sa pinag-deployan po nila.
Sige sir, ganito po, no? Kasi siyempre, nasabi ninyo nga po kanina na dapat tumatanggap po sila ng more or less, siguro more than 700 pesos per day.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, yun na yung karapatan nila bilang mga empleyado dito sa security agency po na ito, pero hindi nga po natatanggap.
Opo.
Sila po ay mahigit isang taon na, no, na nagtatrabaho dito sa kanilang employer.
Yes po.
So may back pay na po yan. Kailangan mabayaran. Nagsimula pa, no, kasi karapatan na po nila yon. So sir, ang gagawin natin dito, ilalapit po nga po namin sa inyo para matulungan.
Opo, opo.
Una, kailangan po natin i-compute magkano po yung dapat na matanggap nila sa ngayon.
Yes po, opo. Mm-hmm.
Sir Edwin, doon po natin sisimulan, no, yung computation po ng kanilang mga entitlements.
Mas maganda po, attorney, kung meron po sila sanang hawak na payslip kasi para po, wala na po kasi tayo ngayon tinatawag na straight computation.
Meron.
Yan po eh, para meron na ano, ang Supreme Court tungkol dyan eh.
Yes, sir.
So kung may hawak po silang payslip, mas maganda po, yun po yung magiging ebidensya natin.
Sino may payslip na ano dyan?
Yes, sir. Opo. Nandito po si Sir Jeric at Ronel, ano, may mention naman po nila na meron naman daw po silang mga payslip every time na meron silang mga natatanggap yung kanilang sweldo.
Yun, okay po, opo. Mas maganda po.
Actually, ito, inabot sa akin. Oo, ang liit nga eh, no? Talagang sobrang liit nitong binigay nila na yung papel, ah. Maliit na yung amount, maliit din yung papel.
Opo.
<laughs> Okay.
Ma'am?
<laughs>
So, ito nga po sir, no, nakikita ko nga po dito, may kinaltas nga po na SSS, may kinaltas din para sa Pag-ibig. So, overtime pay. Oh, apparently, meron naman nakalagay dito na overtime pay, pero ilalapit nga po natin kay Sir Edwin kung naging tama yung computation po ng inyong employer kasi sa basic pay pa nga lang, medyo questionable na. Sinusubukan po natin kausapin ang employer po ng ating mga security guards dito para marinig sana natin kung ano naman yung kanilang panig, Shari. Pero unfortunately, hindi na ata inangat, Shari, no, yung ating tawag.
Ayaw daw pong mag-on air at labor na lang daw po, attorney. Nasa linya po natin, attorney, si Major Sofia Marita Makay. Kausap lang po natin ito kahapon, attorney. Ang chief po ng Special Concerns Enforcement Management Division po ng SOSIA. Major Tamakay, magandang hapon po.
Yes, hello. Good afternoon po, Ma'am Shari, at sa lahat po ng inyong tagapakinig ng inyong programa. Good afternoon po.
Ayan, good afternoon po, madam. Ma'am, since kayo po sa may SOSIA and you have the supervisory authority over all these mga security agencies, pinagpapaalam na lang din po namin itong mga pangyayaring to. Baka mabigyan din po natin ng kung ano mang nararapat na proseso, baka may pananagutan din sila.
Tama po kayo dyan, sir. Nakikinig po ako kanina habang sila po ay nagpaparating ng kanilang hinaing sa inyong programa. And this matter po is talagang seryoso po ito na dapat nating pag-ukulan ng pansin. As a member of the SOSIA office po, kailangan po na i-advise po natin sila na sila po ay magtungo sa ating tanggapan para sila ay makapag-file ng kanilang formal complaint. And regarding po doon sa kanilang mga hinaing, regarding po sa kanilang mga benefits and salaries, ito po ay under po ito ng DOLE. I-inspect din po natin yung kanilang nirereklamong agency kung sila po ay magkakaroon na ng formal complaint dito sa ating opisina upang sa ganun po ay maipatawag sila para magkaroon po ng patas po na investigasyon. Ipapatawag din po natin ang kanilang nirereklamong ahensya. And from there po, doon na po natin sisimulan kung ano po ang pwede nating maibigay po na kaso o maifile nilang kaso sa kanilang ahensya po.
Major Tamakay, matanong ko na lang din po, no? Yung ating po bang mga security agencies, meron po ba tayong nire-require sa kanila na capitalization requirement? Nabanggit nga po kanina nung isa nating mga security guard dito Kaya daw po hindi umabot sa at least minimum wage yung pinapasweldo sa kanila kasi mababa raw po yung natatanggap ng kanilang employer mula sa kanilang mga kliyente. So lumalabas, dumidepende sa income nila kung magkano lang ang maaari nilang ibigay dito sa kanilang mga empleyado. Meron po ba tayong mga capitalization requirement para security, kumbaga?
Ito po ay ating aalamin, sir, during the duration po ng ating investigation. So, during the investigation po, magkakaroon po tayo ng inspection dun to sa nirereklamo nilang ahensya and then and there po, malalaman po natin yung mga lapses ng mga agencies na to. And if found out po na magkakaroon po sila ng agent ng mga lapses, may mga karapatang parusa po ito. Ang the most po na karapatang parusa para sa kanilang paglabag, if there is po na malalaman po natin during the investigation, is the revocation of their license, sir.
Ayan, okay po, malinaw po, no? Narinig natin from Major Tamakay.
Yes po.
Insofar as yung labor concerns po ninyo, nakausap na po natin kanina si Sir Edwin Hernandez, gagawa na po natin yan ng paraan. Okay?
Thank you, sir.
So, ganun na lang po muna ngayon, no? Hindi kasi natin makausap po ang inyong employer. Dito po tayo, dadalhin natin si Shari sa labor.
Yes po. Kakausapin po namin kayo sa kabilang studio at sasamahan po, aasistihan po namin kayo sa tanggapan po ng SOSIA po and gayon din po sa DOLE. Papatawag po natin ang Simon Security Agency and K9 Units at doon po tayo magkakaharap-harap at ilalatag po natin lahat po ng mga documents po na kakailanganin para ang DOLE po ang mag-compute kung magkano po ang halaga na sisingilin po natin sa kanila. Okay po? Sige po sir, magandang hapon po.
Yes po.
Kausapin ko po kayo sa kabilang studio.